Ah, malayo. Uy!
Oh. Lalaki.
Grabe.
Grabe. Grabe ba? Oh.
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Hey, eh, ba't adan? Eh, eh. <laughs> Grabe naman eh.
Yun, what's up mga kafengyo? So, nandito na naman tayo sa Logs E.
Logs.
Dahil tayo mangingisda. At samahan nyo kami ni Mister Tunying na hulihin ang mga ipinagmamalaking yaman ng Taiwan. Okay. So, marami tayong napapansin dito mga kapengyo. Kaya ihahanda na natin to para in case na masalubong natin sila, hindi na tayo magpre-prepare kasi naka-prepare na tayo.
Oo ah.
Ready to fight na. Kaya eh nasa gilid lang sila mga kapengyo. Kaya pabor sa atin yun.
Aray ko, nauntog sa tuhod ko yung tripod ko.
Ay, mm, ito maganda to ah.
Maganda yan kahit walang buhok. Karpa, boss! Karpa.
Ah, diba?
Karpa yan, boss. Grabe naman si boss. Ah, malayo. Ayun, nadali. Nadali pa rin. Pero maraming mga nakaalis. Meron pa rin ah. Ano yun? Tilapia. Uy, nandun sila.
Ay, ang laki na ah. Wala.
Nawala pa.
Wala pa. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, nandun. Isa. Uy! Wala na.
Yan isa. Grabe naman yan. Naubos yung lakas ko sa masyadong malayo pala.
Sinayaw mo, sinayawan mo kasi.
Ay, may anak. Daming anak oh.
Ang liit pa, may anak na.
Oh, oh, oh.
Grabe naman yun.
Wala natin. Tayo magagawa. May signature moves na ako. Gumawa ka na rin ng signature moves mo. <laughs> Ah, kasi pag lagi kong sasayawin yun, sigurado maano ko yun. May improve ko yun.
Sigurado.
May ano to? May tama tong lambat natin. Malusot eh.
Sundan lang natin si Bossing. Ay! Tinakbuhan niya na. Bang. Tara, sunod tayo, sunod tayo.
Ayun!
Uy! Uy!
Malaki yan.
Sana wag makawala.
Oy. Ito.
Saan na? Yun?
Kaya dalawa.
Asan yung malaki?
Ayan.
Yan ba yan?
Hmm.
Wow.
Wala natin to. Ito yung may anak eh.
Ang laki. <laughs> Nagpalambat ulit. Baka depress.
Ano ba?
Hindi pinanagutan. Kaya gusto nang magpahuli na magpahuli.
Eh, ba't ada? Ano ito maglalakad? Punta na tayo doon.
Doon tayo, tawid tayo dun.
Kabila. Tatawid na kami mga kapengyo. Para, oh. Magkikiskisan na.
Naggigiskisan.
Eh, ba't ada? Ha? Uh, nakakapanghina mga kapengyo. Ang ano?
Ready mo lang. Boss, nakikita mo ba yung boss?
Hmm.
Wait lang, wait lang. Alam mo yung itim na yan, yung nakalutang na parang likod ng isda.
Oh. Oh.
Sa tabi niyan, merong likod na, ano, likod ng sirena.
Sige.
May likod ng isda na lumulutang-lutang dyan kanina. Dahan-dahan lang tayo kasi dito yung may mga banak.
Punta natin. Natanggal na, pumasok pa. Ano ba yung pinag-ano mo sa akin?
Natanggal, natang, natanggal na, pumasok pa.
Kagating kita eh. Pa oh! Tanggal na, pumasok pa. Grabe naman yun. Boss, dito tayo sa gilid.
Tara.
Paggilidan natin ta.
Gilid-gilid lang.
Tara, tara. Banak ba yun? Ano? Ano ba yun? Ay, tignan mo yun. Nasa gilid ng ano? Kangkungan.
Saan? May kangkong ba dyan?
Ay, tignan mo yung ano no.
Sundan lang natin si Bossing.
Uy, ano yun, boss? Anong gumagalaw doon, oh? Sa gilid, sa may talahiban.
Mga karpa yan.
Ay, babaw pala dito.
Ay, tilapia, malaki.
Ay, no? Pinahan mo, boss.
Oh. So ano natin, takpan natin.
Ma, ma, mahuli kaya natin yan.
Pula-pula ko.
Wala na. Umuwi na.
Dilaw.
Hindi umabot.
Kuha yung dilaw. Ay!
Oy.
Ah! Ah!
Really?
Really? Uy, ang laki! Wala na yun. Malalaki to. Oh.
Wow. Grabe naman yun, boss. Nakakulo ah. Uy.
Pwede na to.
Pwede na, syempre. Hindi lang pwede na. Pwedeng pwede na.
Pwede na to pang ano. Pang ulam. Ay, dito pala oh. Maganda yung ano nila oh.
Wait lang, boss. Ay, bato. Wait lang.
Pwede pang ulam.
Ang lapad.
Pwede pang ulam.
Ang lapad na tilapia.
Pwede na pang ulam.
Oo, ah, syempre. Anong gagawin natin dyan?
Pang ulam.
Bantayan natin. <laughs>
Walang magagawa. Eh, batadan.
Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan?
Eh, batadan.
Hey, eh, ba't adan?
Eh, batadan. Eh, eh, batadan.
Eh, eh, ba't adan?
Ah!
Grabe na niyan, boss.
Oh, kayo. Mga signature, may signature move na ako. Lagi nyo nang makikita sa akin yan. Ikaw, Mister Tunying, ano yung signature moves mo?
Wala pa, eh, pag-iisipan ko pa.
Aray!
Aray mo!
Magat! Hmm. Sige. Kalalaki ba naman ito?
Grabe naman yun. Talaga naman.
Talagang ito lang talaga. Biyaya. Ang biyaya ang dala ng ano,
Lambat.
ilog.
Ilog.
<laughs> Lambat. <laughs> Malalaki, malalaki oh.
Dali natin dun sa ano. Tawagan ko kasi ano, paring Reggie. Papalit natin ng ano.
Diyos.
Tawagan ko. Oo. Sila na maglinis.
Oo ah.
May ano ka ba dyan? Lighter kang dala?
Meron.
Ihawin natin yung isa.
Pwede ah.
Ihawin natin yung dalawa pala. Tignan natin. Dati ang sipag natin magbaon eh.
Ngayon bigla na lang kasi. <laughs> Wala nang plano-plano.
Oo.
Lambat tayo? Tara. Ayan.
Tara. Ayan. Ah. Ay,
Ngayon pwede na mag-overnight sa ano, sa dagat.
oh, mainit na.
Hindi na hindi na tayo liliparin.
Ah, uwa. Ito bang liparay?
Hindi naman.
Ah, okay. Uy, meron pa! Ay, ang laki!
Uy, ang laki! <laughs>
Ito, hindi ko pa na i... Ah, ano eh.
Ay, nahuli na. Hindi mo nakita yung bossing. Bago lang. Hmm? Yun lang.
Eh, ba't Ha?
Paano yung ano, disappointed? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. <laughs>
Viral nga yun eh. Napanood ko sa Facebook eh.
Yung
Yung kinanta niya yung meow meow. Wala palang ibang lyrics yun.
wala.
Meow meow lang.
<laughs>
Napapakamot siya sa ulo. <laughs> Kamot siya sa ulo niya eh. Puro meow meow pala yun eh.
Yung ano, yung o e a <laughs> o e a o e <laughs> o o e a o e a.
Oh, oh, ah. Oh, tatakin nun. Nga dahil.
Ha?
Oh, kaninang. Sabi ko.
<laughs> Boss. Dun, dun. Ay, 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 ay. Sa kabila. Ayun, ay.
Pula bossing.
Baka may sabon. Banati! Wala! Ay, pumasok. Uy! Ano yun?
Yun, yun.
Nagkukumahog, boss.
Uy! Dami, ang dami nila sa ilalim.
Ano yun? Ano yun? Ang puti!
Ha? Puti. Babanak. Tingnan mo. Titigan mo, pagsawaan mong tingnan. Nakakagigil.
Tilapia. Ay, karpa. Karpa ba yun? Ang lak!
Grabe po!
Ang dami!
Ah, grabe! Ah, grabe ba? Oh!
Tawagan mo muna yung ano, papalit ng Diyos. Kung gusto nila, dadagdagan natin yan.
Oo. Pwede natin to.
Kasi kung, kung hindi sila kukuha, yung ano natin, yung isda na yan, sapat na yan para sa atin.
Oo.
Pero kung kukuha sila, ay dagdagan natin.
Tawagan natin. Why niya? Ha? Ayun, ayun. Ha?
<laughs> Tapos biglang sinagot, no?
Ah? Ah? Why niya? Hindi naman nasagot. Pag tinatawagan mo, ayaw sumagot. Tapos pag di mo tinatawagan, natawag.
Tumatawag.
Oh. Ang gaganda ng magagandang klase.
Pang world class.
Kung mag-isa lang sana ako, dito rin ako pupunta. Dito sa ano na to.
Huwag mo isipin
Ikaw lamang. Huwag mong isipin ikaw lamang.
yun.
Yung kanta mo yun, bossing eh.
Hmm?
Ganda nga ng pagkakakanta mo dun eh. May bahay kubo pa eh.
<laughs>
<laughs> Ah. Dalaw ka doon, Michelle. Mag-video tayo. Gusto ko kantahin mo yun, i-record ko.
Pag gumaling yung pag gumaling yung ano ko, singaw ko.
Ha? Lagyan mo kasi asin yan.
Hmm, nagmumug ako ng mainit na tubig na ay yung maligamgam na may asin eh.
Oh.
Iyak ako ah.
Oo ah.
<laughs>
Pang, pero ano niya kasi, ang purpose kasi nun, to kill the bacteria.
Tapos bayab sinunod ko bayabas naman. Ay grabe din kasi mapakla eh.
Mm.
Yung gamot sa singaw yung mga ano, yung mga mapakla, yung tulad ng yung chico ganun.
Oo.
Yung bayabas na ano, hindi pa hinog, mga ganun.
Laki nito, bossing. Oh.
Huwag mong isipin ikaw lamang ang may madilim na kapalaran.
Ikaw ba makakahuli ng ganito dito sa ilog eh,
Ayan.
hindi ka pa ba uuwi? Kaya na.
Hindi pa talaga.
Oo.
<laughs> Isa lang eh. <laughs> Pero kung ganyang karami, pwede, uwi na.
Sa Pilipinas, ano, tsamba na lang kapag makahuli ka ng mga ganito kalalaki. Ganito, no?
Oo ah.
Uy!
Uy.
Dito pinapakawalan lang natin yung ganong kalalaki, pero sa Pilipinas, hindi na pwedeng pakawalan yun. Kapag nakahuli ka ng ganong kalaki, it means you're lucky. Pero dito sa Taiwan, pag nakahuli ka ng ganito kalaki, kailangan mo pa ng mas malaki.
Oo nga. Na ano mo na ba yung ano boss? Yung para siyang, anong tawag dito? Anong tawag mo?
Parang, oh.
Psychological test ba yun? Yung kantahin mo nga yung Bahay Kubo, boss.
Na munti, bahay kubo, kahit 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 na munti.
Ops. Ngayon kantahin mo yung original na tono niya.
Grabe na yung bossing yung ano mo sa akin, nakalimutan ko na yung
Ang original, sige nga, try mo nga.
ayun. Ini iniisip, iniisip ko pa eh kung paano ko ano eh. Grabe naman yung mga
Hey, kanta yung original. Original na tono.
man yung
Effective nga, boss.
effective nga yun. Ah! Nandito na sila, bossing!
Saan?
Oh! Ito na nga yung sinasabi nila.
Totoo nga ang balita. Rico. Dito muna tong huli natin. Mabigaton. <laughs> Nakahit na munti ka na.
Kahit munti ako dun sa ano eh.
<laughs>
Ay, nag-hiking talaga ako dito.
Uy. Uy.
Ito takbuhan ng...
Okay lang tumakbo, huwag lang manuntok, boss.
Ayan na sila. Dalag na to siguro.
Walang kamatayang talapia, mga idol.
Ayan yung dalag oh. Sabi ko sa'yo.
Uy, pula. Uy. Yun na nga. Ito na nga ang balita.
Diba? Atras tayo, bossing. Babalik tayo.
Kahit na munti.
Aray!
Oh. Bahay kubo, kahit na munti.
Kahit na munti.
<laughs> Ano kasi parinig ni Bossing nung iniisip niya pa lang eh. Kinakanta niya sa isip niya na eh. Dapat kantahin mo ng lakasan mo para malaman kung nadali ka ba o hindi.
Ang, ang dami nito. Iuwi na lang natin to.
Pwede ah.
Masarap to, bossing.
Oo ah, tilapia yan eh.
Hmm. Dali natin doon. Bigay natin doon sa mga ano. Uwi na tayo.
Ikaw.
Nakapa alam ko napapagod ka na eh.
Hindi naman.
Nahiya ako sa'yo eh.
<clears throat>
Meron na akong signature moves. Dapat pala gumagalaw. Dapat tinuturuan mo din ako. Dapat gumagalaw ako pag sinasayaw ko yung ano.
Hindi ka ba gumagalaw? Gumagalaw ka naman ah.
Hindi ako nagalaw eh.
Ano palang ginagawa mo?
Parang estatwa pala yung katawan ko eh.
The man can move ba yan?
Hmm? Yun ang buso.
Oh my God. Mm, may natawag boss. Baka supplier.
Supplier, supplier. Para supplier ng ano. Dadala natin ng tilapia pag ano. Wait lang.
Laman tiyan din yun. Uy, may mga banak na talon.
Gusto ba nila ng tilapia papalit ng juice? Pa, yung sigurado pare, para ano? Tapos hindi sila na maglilinis. Oh, sige. Nandito pa sa isdaan pare. Isa, isang sako ba? Kalahating sako? Kalahati lang? Oh, sige pare, tawagan mo na sila pare para ano. Oo. Oh, sige pare. Sabihin mo pare, kalahating sako ibibigay natin. Kalahating sako ibibigay natin para marami silang ibigay na juice. Oo, sige pare.
Pero pag da dalawa tayong ano boss, dalawa tayong naglakad, mapapagod ka.
Dagdagan.
Pa naman kitang napakita.
Kung saan na sila lang lumalapit oh.
Malungkot yung kagabi eh, kino-comfort ko nga eh.
Bakit?
Hindi ko alam dun.
Nag-break na sila?
Galing, ga, wala namang jowa yun eh.
Ang jowa.
Kasi kahapon pag uwi namin sa ano, pag uwi namin sa galing trabaho, malungkot eh. Baka ano,
Nami, na, namimiss. Namimiss siguro niya yung ano, pamilya niya.
baka,
Siyempre, ganun naman tayo pag ano eh. Pag medyo.
baka ano siguro may kapapakan siyang ano nagawa. Ano, hindi na maiwasan sa trabaho yun minsan eh.
Ha?
May pagkakataon talagang mamalasin ka.
Oo, darating at darating yun.
Ayun nga lang, ano kasi madamdamin kasi na ano. Na minsan kino-comfort ko na lang, hayaan mo na lang ah, ganyan talaga yan pag ano.
Oo.
Lalo yung chuchang namin, para siyang pinag-iinitan lagi eh.
Si Amanda?
Oo. Ang daming bawal pag sa kanya, pag yung ibang Indonesian okay lang eh. Sabi ko okay lang yan eh. <laughs> Banatan mo boss! Banatan mo! Banatan mo! Wait lang, wala pang music boss.
Wala pang music.
<laughs> Alam mo ba? Mahal mo na. <laughs> Grabe, basic basic lang.
Oy!
Oy! Oy!
Malalaki ba? Oh my goodness!
Grabe naman.
Oh! What kind of fish is this?
Yahoo!
It's very yummy!
Tilapi!
Tilapia! Very yummy!
Ang talap!
Tilapia!
Oh. Ang lalaki.
Grabe.
Grabe. Grabe ba? Oh. Grabe kung ganito ba naman ang mahuhuli nyo sa ilog natin sa Pilipinas, sigurado. Alam nyo yung trabaho ng trabaho nating lahat.
Ubos ang isda.
Ah, fisherman.
Ang daming ano. Banak.
Ha?
Hamunin mo nga ulit, boss.
Ah.
Yung mga banak.
Boss. Kung ganito lang sana ang kayaman ng ilog sa Pilipinas, sigurado wala nang magugutom.
Oo ah.
May magugutom man.
Pero wala nang gutom.
Grabe. Grabe guys.
Mm.
Ang sarap. Ang bango.
Amo isda.
Amoy pala.
Mm.
Mapapawaw ka dito, prito, tapos sausaw mo sa kalamansi. Ay!
Woo, sakit sa singaw. <laughs>
<laughs> Oo nga no.
Nagkaano ka lang nga, binabanata mo na naman ako yung bossing eh. Grabe naman yung bossing.
Mm. Yung sakit sa singaw.
<laughs>
Buhay pa to pag inuwi natin.
Sigurado. Buhay na buhay na tilapia.
No? Last na hagis na to mga kapeng. Para makapagpahinga din kami ni Mister Tunying. Kasi alam nyo na. Eh, ba't ada?
<laughs> Alam niyo na.
Grabe yung lagapak oh!
<laughs> Kalahating sako. Ay, natatanggal yung ano ng saging sa kamay ko pagka nabababad.
Uh, lumalambot kasi yan.
Hmm.
Siyempre, pag nabababad ang isang bagay, lumalambot.
Ganun ba yun?
Oo. Hindi naman pwedeng ano yan, naka ano.
Akala ko kapag nabababad, mas lalong ano,
Hindi ah.
kumukunat.
Oh. <laughs> Grabe naman kumu.
Sabi nila yung daliri, daliri ko to parang daliri ng babae. Hindi naman ah.
Bakit? Payat kasi. Payat kasi yung dali, daliri mo.
Payat ba to?
Yung haba okay lang.
Pati yung sako ko.
Mm.
Daliri pa lang, boss.
Ulam na.
Grabe naman sa ulam. Ano, ano yun? <laughs> Paano manok? <laughs>
<laughs> Oh, wala. Ulam na. Daliri pa lang ulam na. Dagdagan natin to para ano.
Hayahay.
Ayan. Laki. Uy!
Kanina,
Ang laki nito! Ang laki nito! Oh, wala.
kanina pa tumatalon yung banak dyan, oh. O, ganyan-ganyan lang siya. Dapat nagdalawang sakos pala tayo.
So, ayan mga kapenyo, pauwi na kami ni Tunying.
<laughs>
At thank you so much. Meron na tayong pamalit ng juice. Yan. Juice. So, ah, so, thank you so much mga kapenyo.
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Eh, ba't adan? Eh, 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 eh, ba't adan?